Saka punta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom.
So mga KLRT, andito po tayo ngayon sa Baras Rizal, kung saan naglilinisan pa rin po yung mga mamamayan dito sa gilid ng ilog. So ayan po. Hindi na tayo makalapit dun eh. Baka sabihin niya yan eh. <laughs> Okay na tayo dito. So ayan po sila nanay oh. Naglilinisan sila. Oh. Yung mga damit na nabasa. Anong lugar to pre? Anong barangay ito?
Ay, sa inyo.
Barangay Santiago po tayo ngayon dito sa Baras Rizal.
Yan, ako to, nabawa
So andun pa may mga kahoy oh.
Grabe yan.
Yung mga bumara sa ilog.
Yun, dapat yung bakoy na talaga yun.
Diyan kami naka...
Tara, try natin lumapit.
Ayun, talagang ano, lagpas tao.
Talaga, bakoy na yung ano, bakoy na yung ilog.
Lampas tao po dito sa lugar na to.
<laughs> Aba, talagang dito lagpas tao.
Opo. Oh, lampas tao sa lugar na to.
Oo. Na masaan pa after 15 years ng Ondoy. Kasi ang Ondoy, September 26, 2009.
Oo.
O, pinalipas lang ang 15 years. Ito, lagpas tao na. Lalo na sa may panglil ng Apirera. Kaya buti na lang nakalikas kami dito sa kapitbahay namin may Mabuting Caloocan. Eh kung yan sarado, wala, lunod kami ng aking spet. Kasi ang bilis na lagasan ng tubig dyan, eh, pagpasok lang, pagkalabas lang, biglang ura-urada na. Kaya doon po sa mga nakaupong mga, ano, pinaka po dito sa bayan ng Baras, sa may Sala Santiago, Pereira Street.
Yun nga. <laughs> Baras.
Kasi po, nasa kalubog kami ng ilog.
Ayun, sala.
Ayan, ang dami po talaga, ano, kailangan madagdagan yung harang po ng dike para kawawa ng mga tao. Diyos God, ayan, mga ubos lahat, wash out, gamit, ref, TV, electric fan, pati mga bigas, mga napag-aanuan.
Yan, importante.
Wala tuloy.
Ay, naabot pa yung bahay na yun, eh.
Oo, nagiba.
Na kasi dadaan po dito yung ano, naghahakot. So ayan po, naghahakot ng lupa. Oh, oh sobrang, ayun oh. Naging lupa na yung dating part ng tubig. Gawa ng tubig baha. Ito po ang sitwasyon ngayon dito sa Barangay Santiago, Baras Rizal. Ang hagupit at dulot ni Enteng.
So sa side po yun, nililinis po yung mga nakapasok doon sa sala. Mga puno ng kahoy, kawayan. So ito, inalod din pala itong lugar na ito, no? Yung mga nandito sa tabi natin, no? So binabatak nila yung mga ano, mga punong kahoy, tinatali.
Tali na lang natin
So ito pa yung kapal pa ng tatanggalin lupa dyan, no? Dala lang ng baha. So ito, hinihila yung ano, yung mga nakabarado sa pinakasala. Ayan.
Meron pa nakakabit dun.
So patuloy lang po sa paglilinis dito po sa bayan ng Baras, Barangay Santiago. So doon pa rin po naipit yung mga punong kahoy kaya umapaw yung ilog papunta sa kabayanan. Wala. So hihilahin na ng bako.
So umapaw po talaga ito ng sobra nung panahon ni Enteng. Paikot po kasi yung ilog dito eh. Kaya yung tubig pumunta doon sa kabayanan. Ialis na. So sana makapunta tayo sa iba pang lugar na talagang ano, nasa lanta. Talagang naglilinis yan pa sa mga iba't ibang bayan. So, salamat po. Dito po tayo sa Baras Rizal. Barangay Santiago, Baras Rizal. So bangon lang po. Ingat po sa lahat. God bless.